Sinasabi nila, para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan ang batas sa tulad niyang makasalanan.
Okay, magandang magandang araw po mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, anak, pakiano mo nga yung topic natin. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kababayan, lalong-lalo na po ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. So, mga minamahal ko mga kababayan, binabati din po natin maging mga kababayan natin sa abroad na lagi po natin nakakasama, maging ating mga supporters, Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon po mga tinatalakay dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa mga gusto pong Maria Mainis, o magandang hapon sa iyo kapatid, o sa mga kababayan natin gusto mo na pong magpa-shoutout, sige po, message mo na po kayo. Anak, ano mo, okay. Search mo muna sa Abante News, anak. Ito, iyan mo muna sa Abante News para ano, nawala yung ano eh. Okay, Ingrid Arong, hello sir, God bless you. Okay. Susan Olidan, alam mo na may title, di ba? Okay, hello. O hello din sa iyo, kapatid. Alam mo naman yung title. Okay, ano to? Taruma, Epi, lumabas ka naman para magsaya. Alam nyo mga kapatid, sa totoo lang gusto ko talaga. Pero alam nyo naman po na dahil po sa ating pinaglalaban, tayo po'y nalalagay sa panganib. Naalala ninyo, ganun talagang nararanasan ng mga taong nakikipaglaban para sa katotohanan, lalong-lalo na kung para po sa bayan. Kung maalala ninyo, si Emilio Aguinaldo nagtago sa kabundukan, nagtago sa kuweba, ganun din sa Andres Bonifacio. Hindi lamang po tayo mga kababayan, maging si Jose Rizal nga noon eh. Para lang maipagpatuloy niya yung kanyang pakikipaglaban, kinakailangan magtago, kinakailangan ganun eh. Kailangan talaga. Si Jesus Christ nga, kung maalala ninyo, oh, hindi sila nagpepermanente sa isang lugar, hindi sila, dahil sa nasa panganib ang buhay, hindi lamang ng ating mahal na Panginoong Hesukristo, maging yung kanyang mga apostol. So kailangan ano na natin ito. So alam na natin ito. Okay. Sabi naman po ni WhatsApp, laban lang ka Epi. Salamat po kapatid. Salamat po sa inyong pakikiisa dito po sa ating programa. Sige po mga kababayan, okay, gusto nila mahawakan Congress para lumusot impeachment ni PBBM para sila ang maghari. Oo nga eh. So yan talaga. So, okay, mga minamahal ko mga kababayan, meron po akong babasahin sa inyo. Ito po ay mula po sa, kung di ako nagkakamali, ito po ay mula sa Abante News. So, babasahin ko muna po mga kapatid, ano? Sabi po dito, tatlong pangalan ang posibleng lumaban kay Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang Speaker ng Kamara de Representantes sa pagbubukas ng 28, ano ba to, paano ba to banggitin? Congress sa Hulyo. Na ano yung boss, yung ano ko, dila ko, bumabaluktot eh. Ayon sa report ng politico.com.ph, lumutang ang pangalan ni na Bacolod City Representative Albee Benitez, Navotas Representative Toby Tiangco at Ilocos Norte Representative Angelo Marcos Barba sa posibleng makalaban ni Romualdez sa speakership. Okay. Okay, dali lang po ah. Ang bilyonaryong si Benitez ay babalik sa Kamara matapos magsilbing alkalde ng Bacolod City. Okay. Sinasabing siya ang minamanok ni First Lady Liza Araneta Marcos, no? Isang First Lady Liza Araneta Marcos, isang kaganapan na sinyalis umano ng pagbabago ng alyansa sa inner circle ng First Family. Okay, si Tiangco na matagal ng political ally ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay bukas naman sa ideya na maging speaker, pero mas gusto ang less messy na transition. Okay. Ang isa pang first cousin ng Pangulo na si Barba ay lumulutang din ang pangalan bilang potensyal na kandidato sa pagka-speaker sa hanay ng Marcos Bloc. Okay. So, mukhang may nakaharang eh. Binanggit din sa report na sinimulan ng kausapin ni Romualdez ang mga bagong halal na kongresista para tumukod sa muli niyang pagtakbong speaker ng Kamara. Marami ang naniniwala na siya pa rin ang magiging leader ng Kamara sa pagbubukas ng sesyon sa Hulyo. Okay, si Romualdez ang presidente ng Lakas CMD kung saan 104 kongresista ang nanalo sa nakaraang halalan. Okay, hanggang doon na lang po tayo. Nabanggit po dito, mga minamahal kong mga kababayan, ano, malinaw naman po, no, na kung saan ay may makakalaban po itong si Romualdez, no? Kasi ito pong nabanggit natin dito, itong si Albee Benitez, si Toby Tiangco, si Angelo Marcos Barba, ito po ay may kaugnayan sa ating Pangulo o relatives pa, na? So, nasabi po dito na si Benitez ay isang bilyonaryo at dating alkalde ng Bacolod City. So tama po kasi kilala ko to dahil yung ako po ay nasa Bacolod City. Hindi ko maalala kung anong taon yun eh. Parang 2010 yata. Nandun ako sa Bacolod sa Rizal Street, no? Napaka kilalang kilala ang pamilya nito. Ay, kadalasan sa pamilya nito mga negosyante. So meron akong kaibigan noon doon na may-ari ng hardware, merong may-ari ng manukan, puro sila mga negosyante yung pamilya nito. Talagang sa Bacolod, pag sinabi mo yung Benitez, kilalang kilala sila doon, matunog, no? Matunog. Kaya so ganun pa man, eh ewan lang natin, no, kung siya ang mapupusuan ng mga kongresta doon sa Kamara. Kasi kung akong tatanungin ninyo, kung kukuha kayo ng impormasyon sa akin tungkol dito, okay naman to sa akin. Okay naman to si Benitez para sa akin, no? Pero Kung titignan natin, marami nang nasimulan kasi na proyekto si Speaker Romualdez na dapat niyang ituloy. Kumbaga, kasi hindi natin matitiyak, bagamat okay ito, hindi natin matitiyak kung itutuloy ba nito yung mga nasimulan na ni House Speaker Martin Romualdez. So masasayang ngayon yung pera ng taong bayan. Ngayon, kung ikukonsidera nito, aayaw siya para lang maituloy yung nasimulan na ni House Speaker Martin Romualdez, mas maganda. Kasi alam ko, pagka yan ay naituloy, edi merong legacy na naman, meron na namang maiiwan ng mga proyekto, hindi lamang ang ating mahal na Pangulo, kundi maging si House Speaker Martin Romualdez. Tas ito naman po si Tiangco, ayon po sa ating, o si Tengco, ayon po sa ating nabasa, ay matagal ng panig o kakampi ni PBBM o ng mga Marcos. So, dahil ito ay matagal ng kakampi, matagal ng supporters ng mga Marcos, naniniwala din ako na maganda din ang magiging performance nito at magiging kakampi talaga siya o magiging katulong talaga siya sa magandang adhikain po ng ating mahal na Pangulo. So hindi po delikado. So hindi ano, dahil mahirap pagka ano iba, di ba? Alam niyo naman. O. Ito naman po, nabanggit naman po dito yung isa, si Barba. O, si Barba naman ay ayon po sa ating nabasa ay first cousin ni o pinsan ni PBBM. O, talagang pag sinabing first cousin, halos magkapatid na yun eh. Di ba? O, so dahil mag first cousin sila, natitiyak ko din na siguro, lalo na't kakampi naman, eh, maaaring hindi siya magiging pabigat, hindi siya magiging pasanin ng ating mahal na Pangulo, di ba? So sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, marami talagang gusto na paalisin ang ating mahal na House Speaker Martin Romualdez, lalong-lalo na yung mga DDS. Pero kung pag-uusapan yung dami, kasi pag more than one, madami na eh. Kaya kung sinasabing madami din ang gusto, dahil alam naman natin, di ba? O, alam naman natin na milyon din ang panig sa mga Duterte, aminin natin yan. At milyon-milyon din ang panig sa ating mahal na Pangulo. So, maging totoo lang tayo dito. So, ngayon, tatanungin niyo kasi ano ba ang mas madami? Yung gusto si Romualdez o ayaw kay Romualdez? Natural, mas gusto yung mga, mas maraming Pilipino ang gusto si Romualdez. Kasi alam naman natin, di ba? O, alam natin yung kanyang galawan, alam natin yung, kasi kung maalala po ninyo, lahat ginawang paninira sa kanya ng ating mga kalaban. O, kasi naging usap-usapan din po sa Kamara na di ba, yung tungkol po dun sa, kung maalala ninyo, o, yung mga, kung di ako nagkakamali, naging usap-usapan po doon, yung kung saan yung tinutumbok po ay o tinitira ng mga kalaban natin ay ito pong si Congressman Romualdez sa issue po ng 2025 national budget na kung saan ilang item ang binito po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero ganun pa man, sa kabila ng mga isyong yan, salamat sa Diyos, eh, sa lahat ng paninira sa kanya, biro mo, siniguro talaga nilang masira si House Speaker Martin Romualdez. Ginamitan pa nila ng EI na kumakain ng pera, kumakain ng gold, kumakain, lahat ginawa nila. Grabe yung paninira talaga nila, ginamitan na nila lang kung ano-ano para lang masira. Pero awat tulong ng Diyos, hindi nila nagawang masira ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez. Pero eto po ang matindi, mga kababayan. Meron po ako nabalitaan na naging usap-usapan din po sa Kamara na kumbaga eh, posible na ito pong si Congressman Sandro Marcos ang magiging posibleng maging kapalit nito po ni House Speaker Martin Romualdez sa Kamara bago po matapos ang 90th Congress sa Hunyo 13, kung di ako nagkakamali. Pero kung tatanungin niyo ko kung si Sandro Marcos ay pwede bang maging House Speaker, pwedeng pwede. At mas pabor ako dyan kung ang anak at yung ama ay parehong namumuno. Bakit? Mas mabilis. Sasabihin ko sa inyo, pag si Sandro Marcos ang magiging House Speaker, mas mabuti. Bakit? Magtutulungan talaga yan. Kasi mag-ama yan eh. Hindi hahayaan ng anak na yung tatay niya ay mamroblema para lamang yung Kamara ay, di ba, kumampi sa kanya, sumang-ayon sa kanya sa mga mabubuting proyekto na gusto niya. So mas madali, mas magaan, di ba? So hindi ko naman sinasabi na hindi magaan pagka si Albee Benitez ang naging House Speaker. Hindi ko rin sinasabi na pag si Tiangco o Tiangco ang naging House Speaker, eh, hindi maganda. Maging itong si Angelo Marcos, eh, hindi yan ang ibig sabihin ko. Kaya ko sinasabi ito, iba pa rin pag anak mo ang kasama mo. Nakukuha ninyo ang punto ko, mga kababayan. Iba pa rin pag anak mo ang kasama mo. Diba? So, naniniwala ako na kung ikukumpara, ito sa sariling opinion ko lang to, sa sarili ko lang ito, kay Sandro Marcos, kung ikukumpara mo dito sa tatlo na kamag-anak ko ng dito sa ilang supporters at saka kamag-anak ng ating mahal na Pangulo, eh mas pabor ako kung si Sandro Marcos, di ba? Mas okay ako kung si Sandro Marcos ang magiging House Speaker sa darating na halalan ng pagiging House Speaker. Pero ganun pa man, kung sino man dito sa tatlo ang palarin, mas okay ako. O, mas okay ako dyan, mga minamahal kong mga kababayan. So, nabanggit din po, mga minamahal kong mga kababayan, doon sa ating binasa na si Romualdez ang pangulo ng Lakas CMD, kung saan higit 100 dito ay membro ng Lakas CMD. So, naniniwala naman ako, although may mga natalo na mga congressman na membro ng Lakas CMD, marami pa rin namang natira. At naniniwala ako na kapag may mga bagong pasok na congressman, yung karamihan dyan, kahit pa sila ay hindi pumasok sa Lakas CMD, ano pa rin, kumbaga malakas pa rin ang CMD dahil ilang congressman lang naman ang nawala sa kanila, di ba? O ilang congressman lang naman yung natalo. So ganoon pa man, naniniwala ko na maaaring manatili talaga si House Speaker Martin Romualdez. Ngayon, kung tatanungin niyo ko si Sandro Marcos o si House Speaker Martin Romualdez, kukumpara niyo. Siyempre, tulad na sinabi ko, mas maganda si House Speaker Martin Romualdez. Bakit? Eh kasi alam niya na eh, galamay niya na eh. Siya yung nag-umpisa, kaya kailangan siya rin yung tumapos ng mga proyekto na nasimulan niya na. Tama po ba, mga kababayan? Mas maganda kasi na ang nagsimula, siya din ang tatapos ng proyekto niya. Iba-iba kasi kung papalitan, oh yes, ipagpapatuloy niya. Pero iba talaga kapag ka ang tumapos yung nagsimula, di ba? So sa mga kababayan natin, ha, good morning, magandang hapon po sa kay Asuncion. Okay, good PM idol, magandang araw sa iyo kapatid. Okay, so meron pong masamang balita. O, dito tayo sa masamang balita, no? Ang pinakamasamang balita po, ito po'y tungkol sa gustong mangyari ni Sara. Nabasa niyo naman po dyan, di ba? O, nakita niyo naman po, nabasa niyo naman po yung title. Mayroon po kasing lumalabas na issue o video o nagiging usap-usapan po sa Kamara na tila gusto ni Sara na ang maging House Speaker ay itong kanyang kapatid na si Paolo Duterte, na yung pera ng taong bayan ay ginagastos lang doon sa bar. Gusto ni Sara Duterte na ang kanyang kapatid na si Puloy ay patakbuhin bilang House Speaker ng Kamara.
Nakuha ninyo? Na kung saan ginagastos yung pera ng taong bayan, yung mga bodyguard niya, ginagastosan niya ng 13,000 sa tuwing sila ay pupunta ng bar, na kung saan yung pera ay pera ng taong bayan. No? Kung maaalala ninyo, mga kababayan, bibigyan ko lang kayo ng halimbawa. Si Paolo Duterte, hindi siya House Speaker. Ang House Speaker pa noon si Pantaleon Alvarez. Nakakuha po siya ng 51 billion na hindi dumaan sa tamang proseso, na hindi maipaliwanag nito ni Paolo Duterte. Isipin nyo na lang, kung sakaling siya ang maging House Speaker, tandaan nyo ha, hindi pa siya House Speaker, meron na siyang 51 billion na ninakaw na sinabi niyang, na hindi niya mapaliwanag sa taong bayan. Isipin niyo na lang pag siya na ang House Speaker, baka times 10 to. Baka hindi lang 300 billion, baka hindi lang 500 billion ang nakawin nito. Mga kababayan, nakukuha niyo ba punto ko? Hindi pa siya House Speaker, meron na siyang nanakaw na 51 billion na hindi niya ma-explain. Isipin niyo na lang. Alam niyo kung bakit siya gusto ni Sara na maging House Speaker? Alam niyo na ang dahilan. Alam ko, alam niyo na ang dahilan. Bakit gusto ni Sara Duterte na ang kapatid niya, si Paolo Duterte, ang maging House Speaker? Kasi mapapakinabangan niya. Saan? Sa nalalapit niyang impeachment trial. Nakukuha ba ninyo mga kababayan? Kasi magagamit niya. Kaya gusto ni Sara Duterte na si Puloy na isang barumbado, isang magnanakaw, isang siraulo, isang membro ng International Drug Syndicate ay maging House Speaker. Simple lang. Mga kababayan, napakasimple lang. Gusto ni Sara na maging House Speaker yung kapatid niya para mamanipula, para masiguro na mababaliwala yung impeachment complaint laban sa kanya. Tignan nyo ha, para maniwala kayo, ito. Baka sabihin nyo eh,
Well, sinabi ko sa kanya,
Matapos ang eleksyon, umuugo ang posibilidad ng pagpapalit ng liderato sa Kamara at Senado. Nakatutok si Jonathan Andal.
Posible kaya ang tunggaliang Martin Romualdez at Pulong Duterte bilang House Speaker sa pagbubukas ng 20th Congress sa Hulyo? Sabi ni Vice President Sara Duterte na pag-usapan nila ng kapatid na si third-termer Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte ang liderato ng Kamara.
sinabihan ko si Congressman Pulong Sabi ko sa kanya, baka gusto mo lumaban ng speaker. Hindi man siya sumagot. <laughs> Hindi siya sumagot. Iniisip din niya siguro yung chances niya na panalo. Well, sinabi ko sa kanya, kung hindi ka manalo ng speaker, then kunin mo yung minority. Wala akong candidate for speaker.
O, tingnan mo ha. Kinausap niya. O, ngayon, nakuha niyo yung punto. Kinausap ni Sara yung kapatid niya na tumakbo ng House Speaker. Siyempre, alam ni Paolo Duterte, tagilid ako. Lalong-lalo na, bagsak ako sa ethics bilang isang congressman. Bagsak ako sa ugali ng isang formal na congressman. Alam naman ng lahat na meron akong issue, na nakitang-kita naman doon sa video, nanapak ako, nanakot ako, namugbog ako, gumastos ako ng pera ng taong bayan sa loob ng bar na habang ako'y nagpapakasaya, ha, sa babae na binabayaran ko ng malaki, yung mga Pilipino naghihirap, nagugutom. May mga kabataan, walang laman ng tiyan. Habang si Paolo Duterte, ang sarap ng buhay, yung pera ng taong bayan, ginagastos sa beer, sa bar, sa babae, at iba pa. Ang galing naman ng congressman ng Davao. Bilib nga ako eh. Biro mo ha, sa ginawa niyang ito. Kaya nga sabi ko, mga bobo, si Raulo, gago ang mga taga Davao eh. Hindi ba nila inisip na yung ginastos ni Puloy doon sa bar na kung saan namugbog siya, nanapak siya, ay pera ng taong bayan? Yung pinanglilibre niya doon sa mga tao niya na 13,000 kada isang babae, pera ng taong bayan. Tingnan mo, anong nangyari? So, nagpapatunay lang, ang mga taga Davao, bulag, pipi, bingi na sa katotohanan. Kahit anong sabihin mo dyan. Dahil mga zombies na eh. Isa lang tawag ko sa mga yan, mga zombies na. Alam niyo yung zombies na hindi na alam ang ginagawa, basta sunod-sunod, kung saan lang yung naaamoy na, yun na yun. Di ba? Oh. Eh siguro naisip ni Puloy na, teka, hindi pwede, talo tayo, malakas ang lakas CMD. Di ba? Talo ang PDP Dapa. Di ba? O, ngayon, anong sabi ni Sara? Eh, pag hindi ka lumaban, kunin mo yung minorya. Pero mo ha, gustong-gusto ni Sara. Gustong-gusto ni Sara talaga. Yan ay malinaw na sila ay sakim sa pera at kapangyarihan. Sugapa sa kapangyarihan. Gusto ni Sara lahat ng kakampi niya, yun ang may kapangyarihan, yun ang may mataas na posisyon. Bakit magagamit niya sa darating na impeachment trial niya? Ganon kagago, ngayon ganon kasiraulo, yung isang babaeng magnanakaw na manang-mana sa tatay niyang demonyo, dyablo, na nandoon na sa impyerno ngayon. Di ba? Ay, ito pang masakit.
Kumpirmado na. Kaya pala naglalabasan sa Facebook yung posible ba? Ha? O, mayroong lumalabas na pwede bang itapat si Marcoleta kay Tito Sotto? Kasi di ba nga may kumausap na kay Tito Sotto. Ngayon, si Sara, ang gusto pala ni Sara ay hindi si Tito Sotto. Ang gusto niya si Romualdez. Yung nakikipaglaban para sa kanya, na nangako na kapag ka inimpeach siya, si Marcoleta ay nagboluntaryo na maging abogado niya. Kaya gusto ni Sara na si Marcoleta ang maging Senate President. Tignan niyo ah. Paniniguro po to. Para matiyak lamang na panalo siya. Alam niyo, sa totoo lang, wala naman dapat ikatakot. Hindi kailangan ni Sara Duterte maniguro na malagay sa matataas na posisyon yung mga kasama niya, kakampi niya, kung talagang wala siyang kinakatakot, kung wala siyang tinatago. Hindi niya kailangan na lahat ng mga ano niya kasi ang pinag-uusapan, ang magiging usapin doon, yung ebidensya. Bakit ba gusto ni Sara na mapunta sa malalaking ano yung mga ano niya? Kasi hindi na pagbabatayan doon yung ebidensya. Kundi ang pagbabatayan na lang nila doon, magkakakampi sila. Di ba? O, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Kaya sabi ko, napakasira ulo talaga nito ni Sara. Para masiguro, mapagtakpan yung kanyang kasalanan, para makapagnakaw pa siya sa taong bayan, para makatakbo pa siya, gagamitin niya ang lahat, gagawin niya ang lahat. Putang ina. Masasabi mo talaga, putang ina talaga. Di ba? Kung si Marcoleta ang magiging House Senate President, maniwala kayo. Matagal na isang linggo dyan. Tingnan ninyo sa Kamara. Sino bang kasundo niyan? Walang kasundo yan. Pinagbibigyan na lang yan. Kumbaga, inaano na lang nila, sinasakyan na lang nila kasi nga may ganun sa utak. May tililing. Di ba? Kitang-kita naman eh. Hindi ko maintindihan kung lahing Chihuahua ba talaga to si Marcoleta. Eh, mukhang bulldog eh. Di ba? Oh. So, biro mo ha. O bahala na kayo mga kababayan. Mag-react po kayo ngayon. Ito, mag-react kayo ngayon sa videong ito. Mag-message kayo doon sa ano kasi babasahin ko mamaya. Mamayang gabi po, alas 8 ng gabi, babasahin ko po yung reaction ninyo sa videong ito para marinig o mabigyan natin ng birada yung reaction ninyo. Mamayang alas 8 po, mag-comment lang po. Wag po dito. Para po mabasa ko tiyak yung mga comment ninyo. Doon po kayo
Speaker or for Senate President,
Doon po kayo mag-message sa ano ko, Messenger, Epifanio Supremo Labrador. Lahat ng magme-message doon o magre-react sa video na to, yun lang po ang babasahin ko. Kasi hindi po natin maano dito sa ano eh. Okay, doon lang po kayo magme-message doon po sa ano ko, sa Messenger ko. Supremo, Epifanio Supremo Labrador. Yung magme-message po doon, kalaban ka man o kakampi ka man, babasahin ko po. Mga minamahal ko mga kababayan. Ito ha, malinaw po. Mag-message lang po kayo sa Messenger ko, Epifanio Supremo Labrador. Babasahin ko mamaya alas 8 at bibigyan po natin ng matitinding birada. So sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikipag-isa sa inyong lingkod. Okay mga kababayan, maraming maraming salamat po, no? Sige, basahin po natin yung mga kababayan natin na kasama natin. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat, ano? Muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.